Eto mga tropa, welcome back na naman pala dito sa ating gaming channel mga guys. Ayan, eh anong oras na ba dito guys? Eh six thirty na pala ng umaga dito mga tropa. Oras na dito para mag-almusal. Kasi mamaya is papasok tayo dito sa trabaho natin bilang delivery rider mga ropa. Eh so yun, eh maghanap na tayo ng tindahan dito na pwede nating mabilan ng almusal mga guys. Eto, sakay muna tayo dito sa motor natin mga tropa. Hopya, eto boy, hanap tayo na pwede nating makainan dito mga ropa. Tara, saan kaya tayo pwede dito makahanap ng ano dito guys? Pwede nating mabilan ng pagkain mga tropa. Uy, eto, meron palang Bogart's Burger dito guys. Tara tara. Eto guys, bili tayo dito mga tropa. Yan o, ano kaya pwede mabili natin dito kay Idol? Uy, cheeseburger yan. Okay na yan. Tapos isang Black Sea Cola mga guys. Eto na lang yung almusal natin for today's video guys. Ayan o, tignan nyo. Hmm, ang sarap guys. Tapos eto po, iinom tayo dito ng cola mga tropa. <laughs> Yun, nabusog na ako dito mga tropa. Teka, meron na bang mga pumapasok dito sa trabaho natin boy? Parang wala pa guys. Sige sige. Eh mamaya na tayo papasok. Linis muna tayo dito sa bahay natin guys. Magtatapon tayo ng basura mga idol. Dali. Eto guys, kunin lang natin dito yung mga basura natin boy. Tara tara, tapon nga natin dito mga tropa. Eh mamaya pa naman yung pasok natin dito sa trabaho guys. Kaya magtatapon muna ako dito ng basura boy para hindi maipon. Eto, maghanap lang tayo dito ng truck ng basura boy. Mag-aantay tayo dito guys. Baka sakaling merong dumaan mga tropa. Ay ayun oh, meron na nakikita ditong nangongolekta ng truck ng basura boy. Eto na guys, papunta na siya dito sa atin mga tropa. Op ya, up, up, up. Bossing, para po bossing. So guys, kinuha niya na sa atin dito yung basura natin. <laughs> Maraming salamat sa pagkuha ng basura ko dito ha. Ito guys, bigyan natin siya ng barya dito mga tropa. Yan, okay na yan guys. <laughs> Eh, so yun guys, ito nga pala si Idol mga tropa. Siya nga pala yung nangolekta ng basura dito. <laughs> Tara tara. Eh, pwede na tayong pumasok dito guys. Pero bago tayo pumasok dito sa trabaho natin mga tropa, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin, is ilike mo muna tong video. At huwag mong kakalimutan na mag-subscribe ha. Ayan o. So tara tara mga tropa, punta na tayo dun sa opisina natin guys. Tingnan nyo, magsi seven A M na pala dito mga tropa. seven A M nga pala ang start ng trabaho dito guys. So yan, eh, kailangan na natin pumunta dun mga tropa para makapag-prepare tayo guys. Eto guys, umalis na yung truck ng basura dun boy. <laughs> So tara tara, pasok na rin tayo sa trabaho dito mga tropa. Ayan o, magiging Grab delivery rider na naman pala ulit ako dito guys. Eto boy, park lang natin dito yung motor natin mga tropa. <laughs> Ito nga pala yung motor ko guys, yung pinakamurang scooter dito boy. Ito yung ginagamit ko pang deliver mga tropa. Ayan o. Eh tara tara, pasok na tayo dito boy.
Eto nga pala yung manager ko mga tropa. Oh. Manager, eh magre-report na pala ako dito sa trabaho. Eh maaga ako papasok dito.
Ah, ganun ba? O sige, sige, magsimula ka na. Eh, sakto, marami na umu-order sa atin.
Eto guys, magsisimula na agad ako dito sa pagtatrabaho mga tropa. Ayan, suot na tayo dito ng uniforme natin guys. Siyempre, kukuha tayo ng order dito kay Manong. Ayan oh, meron nang umorder sa ating mga tropa.
Op, teka, teka. Eh, bago ka lumabas dito sa opisina, eh, dala mo ba dito yung lisensya mo at saka O R C R?
Yung lisensya at saka O R C R daw natin guys. Eto boy, dala ko na po dito sir.
Eh, mabuti naman kung ganun. Eh, siyempre, pangalan ng kumpanya natin ang nakasalalay dito para hindi tayo mahuli.
Eto guys, tama tama. Eh kaya kailangan lagi nating dadalhin dito yung mga importanteng dokumento natin guys. Lalo na kapag nagtatrabaho tayo boy. <laughs> Eh so yun, sisimulan na natin dito ang pagtatrabaho guys. Sino kaya tong unang customer natin dito mga tropa? Uy, eto pala yung customer natin guys oh. Si Mayor mga tropa umorder. Eh tara tara, iatiran nga natin yan ng pagkain guys. Ano kaya yung in-order niya? Mang Inasal mga tropa. So alam ko yan kung saan yan guys. Dito yan boy oh. Ito, ito, ito. Dito sakto, buti lang ma buti na lang malapit lang mga tropa. Makukuha natin agad yung order ni Mayor mga guys. Ayan, kunin na natin dito boy. Ano kaya yung in-order nito? Eh siguro pang almusal niya to guys. Napakayaman, Mang Inasal ang almusal. <laughs> Eh sa atin burger lang. Eh so yun, punta na natin dito sa sa location ni Mayor mga tropa. Eh, alam ko yung location yan. Dito yan sa may City Hall mga guys. Tara tara, puntahan na natin yan boy. Opya, eto guys, oh, liko lang tayo dito mga tropa. Dito yung location ni Mayor guys. Ayan oh, park lang tayo dito guys. Eto boy, lagay lang natin dito sa, sa mailbox ni Mayor mga tropa. Kukunin niya na lang yan dyan. Ayan, order complete na tayo dito guys. <laughs> Eh sino naman kaya yung next nating customer guys? Uy, si Mayor ulit mga tropa. Ay kaso ibang mayor na to mga guys. So tara tara, accept natin yan par. Saan tayo pupunta guys? Ano yung order niya? Uy, Mang Inasal ulit mga tropa. Balik tayo Mang Inasal guys. <laughs> Grabe mga mayor ah. Favorite na favorite ng Mang Inasal mga tropa. <laughs> Eh mahilig siguro sila sa chicken mga idol. So dito punta tayong Mang Inasal mga ropa. Dali dali. <laughs> Kaya park lang tayo dito mga ropa. Yan, tapos kunin na natin yung order ni Mayor mga guys. Eto boy oh, deliver na natin agad. <laughs> Isang kaya yung bayan nun ni Mayor? Ah, doon pa rin pala. Kaso ibang mayor to guys. Baka sa ibang barangay yan guys.
Na ako par, pasok na tayo ulit dito boy. So eto boy, deliver na nga natin yan guys. Yun, okay na to mga tropa. Kung sino naman kaya next nating customer dito boy? Si Uncle Tan. Uy, si Tito pala to mga tropa eh. Ano naman kaya yung next na ano niya dito boy? Mang Inasal ulit. Naku, ang daming may favorite sa inasal mga tropa. Nakakarami na tong inasal para. Paldo agad to, umagang umaga pa lang. Dami agad nag-order mga ropa. Ayan, kunin natin yung order ni Tito guys. Ayan o, Tito Tan yan mga tropa. Yun, tapos puntahan natin sa bahay niya guys. Deliver natin yung order niya boy. Eto guys, malapit na ako sa bahay niya. Andun yung bahay niya boy. Yun. Tara, puntahan natin yan guys. Subdivision nakatira, napakayaman siguro nito ni Uncle Tan mga ropa. Ayan o, dito sa pinakadulo yung bahay niya mga guys. So, opya. Tapos daan tayo dito mga tropa. Op, dito na po yung deliver nyo mga idol. <laughs> Kay Uncle Tan, oh, andito yung deliver niya guys. Eh, lagay lang natin doon yung order niya. Ito, sino naman kaya itong next booking natin dito guys? Si Aling B. Nako, Mang Inasal na naman mga tropa. Grabe na yan ah. Dami nag-order sa Mang Inasal mga tropa. Eh grabe, dami agad ng customer na itong inasal boy ah. Eh, sobrang sarap siguro ng chicken dito boy. Kaya ayan, dami nag-order. So tara tara, kunin na natin yung order na ito ni Aling B mga ropa. Hop, ya, akin na yan. Deliver na natin agad sa kanya mga ropa. Dali. Parang kakapit bahay pa ata natin ah. Eto boy, kapit bahay nga natin guys. <laughs> Dun lang tayo nakatira sa dulo. So yan, deliver na natin yung order niya. Eh sino naman kaya itong next na ha? Customer natin dito boy? Uy, si Officer James. Naku, inasal din dito yung ano niya boy ah. Yung in-order niya mga tropa. Officer James, sino kaya yung Officer James na yan? Baka doon niya nagtatrabaho sa may ano, sa may P N P ano guys, headquarters mga tropa. Yan, deliver natin dito guys. Uy, sa ibang lugar pala. Kala ko naman dun sa headquarters ng mga P N P mga tropa eh. So yan, punta na natin yan boy. Ay, alam ko na kung saan to guys. Sa may fire station mga tropa. Opya. Saan yung daanan nun boy? Naku, hindi ko alam. Eto boy, baka baliktad tayo ng daanan guys. Try natin dumaan dito sa kabila mga tropa. Doon nga ata yun boy, sa may headquarters ng mga bumbero mga tropa. Yan, dito lang tayo dadaan guys. Op, andito na tayo sa headquarters ng mga bumbero mga tropa. Yan. Okay, eto na boy oh. So tara tara, park natin dito. Lagay natin yung order ni Officer James. So sino naman yung next natin ano dito guys? Customer. Uy, si Mayor na naman boy. <laughs> Ibang mayor na to guys. So tingnan nyo. Yung order niya dito K F C mga tropa.
So tara tara, accept natin yan guys. Deliver tayo sa K F C mga idol. Let's go. Oh, ito guys, malapit na ako dito sa may K F C mga tropa. Yan, park lang tayo dito boy. Kunin nga natin yung order ni Mayor dito guys. Uy, ito yung tindero. Eh bossing, eh nakaredy na ba yung order dito ni Mayor?
Ah, oo, kanina pa. Yan, kunin mo na lang dyan.
Eto guys, kunin na lang natin tong order ni Mayor tapos deliver na agad natin doon sa may City Hall mga tropa. <laughs> Daming mayor dun ah. Nagmi-meeting sila dito guys tungkol sa flood control siguro. <laughs> Eto boy, deliver na natin dito yung order ni Mayor mga tropa. <laughs> Eh parang ayaw niya ng ano guys ah, ng Mang Inasal. Gusto niya ng K F C mga tropa. Yan, dami na kasi Mang Inasal dun sa ng mga mayor na umorder eh. Eto guys, sa wakas nabigay na rin natin yung order ng mga mayor. <laughs> Yun naman kaya itong next na customer natin boy, si Officer James naman boy. Sino to? Baka pulis na to mga tropa yung order sa atin guys. Eh para maiba naman mga tropa, dito naman tayo sa may Jollibee kukuha ng order guys. Asan ba yung Jollibee dito boy? Tara tara, hanapin natin yan guys. Yun o, andun yung Jollibee. Tara, kunin natin yung order nito ni Officer James. Opya, teka teka. Ito guys, pasok lang tayo dito. <laughs> Kunin na natin yan. Yun, sa nakaready na yung order niya. I-deliver na lang natin mga tropa. Let's go. Medyo nagutom ako dito. <laughs> Tara tara, hanap nga muna tayo na makakainan natin boy. Eto guys, oh, sakto merong Bogart's Burger dito. Kain muna tayo dito guys. Idol, pabili nga ako ng isang burger. Eto guys, bili tayo burger at saka Black Cola mga tropa. Yan, dalawang burger na para hindi tayo magutom. Okay, eto guys, saan kaya tayo pwede umupo dito mga tropa? <laughs> E kain muna tayo dito boy. E maghanap muna tayo ng kakainan natin dito guys. Park lang tayo muna dito mga tropa. Yan, kain muna tayo dito boy. Medyo nagutom ako mga tropa eh. Yan, kainin na natin itong burger mga idol. <laughs> Mabilis ang kain lang to guys kasi meron pa tayong di-deliver dito eh. Opya, tara tara, baba na tayo dito mga tropa. Yan, medyo nabusog na ako guys. Bigay na natin yung order nito ni Officer James mga idol. Eto guys, eh sino naman kaya tong next customer natin dito mga tropa? Si Officer Ben. Naku, puro na lang officer at mayor ang umuorder sa atin ha. Eto guys, hatid na nga natin yung order nito boy. K F C guys, napakasarap naman yan mga tropa. So, tara tara, hatid natin yan guys. Isan kaya yung location nito ni Officer Ben mga tropa? Eh parang alam ko na, dito ata yan boy sa may ano guys, sa may police headquarters boy, sa may P N P. Naku naku, dun pala tayo magdi-deliver ng order mga tropa. Eh tara tara, bilisan nga natin sa paghatid ng order guys. Eh Officer Chief pa naman to boy.
Pupunta na tayo dito boy. Sa may ano ata to boy. Eto sa may P N P nga guys. Oh. Teka teka, naku mayroong pulis mga tropa. Pinapara niya ba tayo mga idol? <laughs> Eto boy, pinupuntahan niya tayo dito guys.
Up, bossing, baba ka muna dyan. Tabi mo yung motor mo.
Eto guys, pinapatabi yung motor natin mga tropa. <laughs> Naku naku, eto boy, tabi nga natin dito guys.
Bossing, pakipatay ng makina, bossing.
Naku, papatayin pala yung makina guys. Oh min. Eh, bakit po sir? Ano po meron? Eh, meron kaming checkpoint dito. Eto, nakikita mo ba to? Meron P N P checkpoint dito. Eto guys, meron palang P N P checkpoint dito mga tropa. <laughs>
Eh, pakilabas na lang ng lisensya mo, idol. Tsaka O R C R ng motor, patingin.
Hinahanapan niya tayo ng O R C R dito at saka driver's license. <laughs> Oh, eto po sir, andito yung driver's license ko. Ayan oh.
Eh, patingin nga, patingin.
Eto guys, pakita lang natin sa kanya dito yung driver's license natin dito. <laughs> Tsaka yung O R C R po. O, eto po oh.
Sige, sige, okay na yan. Sigurado kang hindi dumaan sa picture yan, ha.
Po, sigurado ako dito sir. Eh, ano po bang pangalan niyo sir?
Ako si Officer Ben.
Si Officer Ben pala to guys. Eh, siya pala yung pagdideliveran natin dito boy. Eh, meron pala kayong order. Ako po yung nagdala.
Ay, ikaw ba yung delivery rider na pinag-orderan ko? Ah, salamat ah. Dapat pala, di na kita chineckpoint eh. Nagdi-deliver na pala.
Ah, okay lang po yun sir. O sige.
Pakilagay na lang dito, tropa.
Eto boy, lagay na lang natin dito guys. <laughs> Eh yun boy, eh na-deliver na rin natin dito yung order ni Officer Ben mga tropa. Eh officer, pwede ko ba matanong dito? Eh pwede bang mag-apply ako sa inyo dito? Eh paano po ba makapag-apply dito bilang isang pulis?
Gusto mo ba maging pulis? Sakto, hiring kami dito. Kailangan namin ng mga miyembro. Eh, kailangan mo lang dito is driver's license at saka O R C R ng motor.
Eto guys, yun lang pala yung kailangan. Kompleto na tayo dito boy. Ayan o, driver's license to. Tsaka O R C R mga tropa. Pwede pwede tayo mag-apply. Eh, eh sir, pwede po ba ako mag-apply dito?
Ah, sige, pwede, pwede. Eh, mukhang mabait ka naman dito eh.
Eto guys, mag-a-apply nga tayo sa kanya dito boy. Tropa, punta lang tayo dito kay Officer Ben guys. Mag-a-apply ako dito bilang isang policeman. Um, sir, pwede na po ba ako mag-apply dito?
Ah, mag-a-apply ka na ba agad? O sige, sige, munod ka sa akin dito. Bibigyan kita ng uniforme.
Eto guys, sunod lang tayo dito kay Officer Ben mga tropa. Yan. Eto boy, sundan lang daw natin siya dito mga idol. <laughs> Eh so yun guys, babalitaan ko na lang kayo dito kapag nakuha ko ng uniforme ko at natanggap na ako. <laughs> So yun guys, eh natanggap na pala ako dito bilang isang police officer mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. Meron na rin tayo ditong police uniform guys. Ayan, pwede na tayo magtrabaho dito bilang isang policeman mga tropa. Eh so yun, maraming salamat sa iyo Officer Ben pala. <laughs>
Eh, dito ka pupwesto sa kabilang unit. Dito ka magbabantay ng mga motor na walang lisensya.
Bantayan mo maigi.
Eto guys, dito daw tayo po pwesto mga tropa. Eh siguro yung pwesto ni Officer Ben is dun sa kabila guys. Siya yung tagabantay dun. Eh so yun, dito ko na lang pala siguro muna tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Eh ayan boy, <laughs> naging isang police officer pala ako dito guys. Isa susunod na episode natin dito mga tropa, magche-checkpoint tayo dito ng mga motor na walang lisensya. Gusto nyo ba yun? <laughs> Eh so yun, i-like nyo na tong video ha. Huwag nyo kakalimutan. Hanggang sa muli, paalam! Let's go!